Hi guys! Musta kayo? So, ito na po guys yung resulta ng kwan, yung paggamit ko ng soft skin. So, okay naman siya guys. Hindi naman siya masakit sa kwan, mukha. Hindi mahapdi. Ayan guys, oh. Pero hindi lang sa kwan, yung nagabakbak. Yung bumabalat talaga as in. Sakto lang. Hindi pa rin natanggal yung mga kwan ko, yung ano, tagyawat. Pero okay lang. Ito guys, oh. Yan oh. Yan ang gamit ko guys. Dati, ang gamit ko yung kwan, yung Beauty Bolt. Yun ang gamit ko dati. Pero tinigilan ko na guys kasi baka maubos na yung balat ko guys pag lagi ako kumukuan. Gumagamit ng Beauty Bolt. Baka puro na lang ugat. Kaya tinigilan ko guys. So ayun guys. Salamat guys. Sa grabe yung tagyawat. So, ayun guys, meron pa pala akong kwan sa inyo. Tatanong sa inyo guys, natatakot din ba kayo dyan guys? Sa inyong mga lugar? Meron din ba nangunguha ng bata sa inyo? Kasi dito sa amin, grabe. Kalat na kalat na. Yung mga taong nangunguha ng mga bata. Hindi lang bata, pati mga matatanda. Dito sa Mindanao. Grabe na ang kwan dito sa Mindanao guys. Di ko alam kung bakit. Anuhin kaya nila yung mga laman loob ng mga bata guys. Ibebenta ba nila o kakainin nila? <laughs> Charot. So kaya yung mga anak ko talaga, sinasabihan ko sila huwag silang tumatambay sa kalsada guys. Kasi delikado ng panahon ngayon guys. Hindi na talaga ligtas ang tao ngayon.
Kaya, kayo guys, kung nandito man kayo sa Mindanao, mag-iingat kayo guys, lalo na yung mga anak nyo guys ha. Pag-ingatan nyo yung mga anak nyo. Lagi nyo babantayan. At huwag talaga natin kalimutan ang mag-pray. Paubaya natin yan sa Panginoon guys. So ayun guys, salamat guys sa pagpanood guys sa aking kunting video lang. So ayun, bye-bye.